Aries, ngayon ayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Aries ay nagpapamalas ng disiplina sa trabaho at tahanan. Masigasig sa pagsusumikap, ang Aries ay hindi lang basta nagtatrabaho para kumita ng pera kundi upang magkaroon ng masayang pamilya. Mahalaga para sa kanya ang maibahagi ang kasiyahan sa kanyang mga mahal sa buhay, kaya't pinapahalagahan niya ang magandang aura sa kanyang tahanan. Hindi siya mahilig makisangkot sa mga usapang walang kabuluhan at laging naglalayon na kumita ng malinis. Likas ang kanyang pagnanais na tumulong sa magulang at kapatid kung kinakailangan, nagpapakita ng kanyang malasakit at pagmamahal sa pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ayon sa pahiwatig na bigay ng kalikasan, ang Taurus ay may matibay na disiplina sa buhay. Sa trabaho, inuuna niya ang pagiging masinop at sinisiguro ang pag-unlad ng kanyang sarili at pamilya. Hindi siya madaling magbigay ng utang at maingat sa pananalapi, may respeto sa bawat salita at iniiwasan ang mga usaping makakasira sa reputasyon. Ayaw ni Taurus ng mga pakikipagkaibigang makakagulo sa kanyang mithiin, at tapat siyang sumusunod sa kanyang paniniwala na ang pera ay dapat kitain ng patas, maalaga sa relasyon. Ipinapakita niya ang kanyang lamang at suporta sa kanyang minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, sa pahiwatig na bigay ng kalikasan, ang Gemini ay may matalas na pag-iisip at masusing pananaw sa paligid. Maingat siya sa pagtanggap ng impormasyon at hindi basta-basta nagpapaloko. Sa trabaho, mas gusto niya ang katahimikan at hindi siya fan ng mga usaping pwedeng makagulo sa kanyang trabaho. Nagsusumikap siyang magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang gulo at masayang oras. May respeto siya sa damdamin ng iba, kaya't maingat sa kanyang mga sinasabi. Sa aspeto ng pera, praktikal siya at hindi nag-aaksaya ng kita. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Cancer, sa pahiwatig na bigay ng kalikasan, ang Cancer ay nagpapamalas ng tapang at tiyaga ngayong araw. May mahabang pasensya lalo na sa trabaho, at sa tahanan ay pinapahalagahan niya ang kaayusan sa bawat aspeto ng buhay, lalo na sa paghahanda ng pagkain para sa pamilya. Maingat siya sa bawat kilos at salita, at matiyagang nagtatrabaho upang makamit ang financial stability. Sa mga relasyon, siya ay mapagmahal at malambing, ngunit hindi agad nagtitiwala. Kapag nasa trabaho, tahimik ngunit masipag, inuuna ang sariling gawain ng walang hinihintay na gantimpala mula sa iba. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo, ngayon, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ang Leo ay may madali ang maiinis lalo na kapag may pagkaantala o mga bagay na hindi nasusunod agad. Ayaw niya ang mga nagtatamad-tamaran sa trabaho, at sa tahanan, siya ay maalaga sa kanyang pamilya, hindi siya natutukso sa mga suhol, at tapat sa kanyang salita, mabilis siyang kumilos at masinop sa lahat ng bagay, na naglalayo na magtagumpay ng walang naagrabyado, may katipiran siya pagdating sa pera at sinisiguradong hindi ito inaaksaya sa walang kabuluhan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo, sa pahiwatig ng kalikasan, ang Virgo ay mas pinipili ang masayang pagsasalo sa tahanan kasama ang mga mahal sa buhay. Sa trabaho, may pagkaseryoso at gusto niyang mag-focus sa kanyang gawain nang walang nakakagulo. Hindi siya mahilig makipagsabayan sa mga tsismisan at alam niyang itaguyod ang kanyang trabaho ng may disiplina, malambing sa kanyang kapareha, lalo na ngayong araw, ngunit may tapang siyang ilabas ang kanyang saloobin kung kinakailangan. Maingat siya sa pananalapi at sinisiguro ang kita para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra, ngayon, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ikaw, Libra, ay nananatiling matatag sa iyong mga prinsipyo, lalo na pagdating sa pera. Ayaw mo ng anumang bagay na may bahid ng kalokohan o kadumihan. Sa halip, pinipili mong mag-ipon ng pera na malinis at mula sa marangal na trabaho.
Mas pinipili mong umiwas sa mga usapan ng pag-utang upang maiwasan ang alitan at maiwasan ang mga negatibong tao sa paligid. Nakatuon ka ngayon sa iyong kasipagan sa trabaho, at handa kang gawin ang lahat ng makakaya upang umunlad at umasenso sa buhay. Sa lahat ng iyong ginagawa, may isang salita ka at pinaninindigan mo ito, lalo na kapag alam mong nasa tamang katwiran ka, may disiplina ka rin sa paggastos, at ang bawat sentimo ay mahalaga para sa iyo. Ang pagiging matipid mo ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para rin sa mas magandang kinabukasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio, sa araw na ito, Scorpio, dala ng mga pahiwatig ng kalikasan, ang tahimik na kapaligiran ang mas gugustuhin mo habang nagtatrabaho. Hindi mo hilig ang mahahabang usapan o mga pagkaabalang hindi kinakailangan. Mas nais mo ang magtrabaho ng mag-isa at nakatuon sa mga dapat tapusin. Malalim ang iyong dedikasyon sa trabaho at sa pamilya, at alam mong ang bawat pagkilos ay may layunin para sa mas magandang kinabukasan. Sa tahanan, pinahahalagahan mo ang disiplina, oras sa pagkain, at masayang kwentuhan kasama ang pamilya. Sa aspeto ng pag-ibig, wala kang espasyo para sa selos o alinlangan. Sa halip, nagtitiwala ka sa iyong minamahal at nagpapakita ng matinding lamang. Patuloy mong pinagsusumikapang maging mabuting asawa o kasintahan, at ang bawat kilos mo ay para sa ikakasaya at ikakapanatag ng mga mahal mo sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius, sa galaw ng mga pahiwatig ng kalikasan ngayon, Sagittarius, ikaw ay nakatuon sa pagsusumikap at pananaw na ang sipag ay susi sa pag-unlad. Bukas ang iyong loob na tumulong sa iyong mga magulang at pamilya kapag may pangangailangan. Walang lugar sa iyong isipan ang pagpapautang sa iba, dahil nais mong umiwas sa mga posibleng hidwaan. Ang bawat kita ay itinatabi mo ng may layuning ipunin para sa kinabukasan ng pamilya, may disiplina ka sa buhay at maunawang ugali, na nagpapakita ng iyong kabab ang loob at kakayahang mag-adjust sa mga sitwasyon. Sa gabi, mas pinipili mong magpahinga upang mapanumbalik ang lakas ng katawan at isipan, handa para sa mga hamon ng kinabukasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Capricorn, ngayon, Capricorn, sa gabay ng mga pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay isang taong may isang salita. Kapag nangako ka, ginagawa mo ang lahat ng makakaya upang tuparin ito. Sa trabaho at tahanan, masasabing ikaw ay madisiplina at masinop sa bawat aspeto ng iyong buhay. Iwas ka sa mga pautang at palaging nag-iingat sa paghawak ng pera. Ang bawat piso ay iniipon mo hindi lamang para sa kasalukuyan kundi para sa kinabukasan ng pamilya. Hindi mo hilig ang pakikibahagi sa mga biruan o walang saysay na usapan, mas pinipili mo ang mga seryosong bagay na may kinalaman sa trabaho o sa pagpapabuti ng iyong sarili at ng iyong pamilya. May kahandaan kang tumulong sa mga magulang at kapatid, na nagpapatunay ng iyong pagkamatapat at katatagan sa mga hamon ng buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius, sa galaw ng mga pahiwatig ng kalikasan, Aquarius, ikaw ngayon ay lubos na nakatuon sa trabaho at mga dapat gawin. Mayroong kang mahabang pasensya at isang uri ng tapang na nagbibigay sa iyo ng lakas sa bawat hamon. Walang lugar sa trabaho para sa mga istorbo, gusto mo ng sistematikong plano lalo na kung may balak kang pasukin na negosyo o magtayo ng bagong proyekto. Ang bawat hakbang ay sinisiguradong walang pagkakamali at ang gusto mo lang kausap ay mga taong may diretsong pag-iisip at may respeto sa kanilang ginagawa. Palagi kang nagtatabi ng extra pera upang may may aabot sa mga kapatid at magulang, at sa aspeto ng pag-ibig, ikaw ay malambing at mapagmahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces, sa mga pahiwatig ng kalikasan ngayon, ayaw mo ang mga usapang may kinalaman sa utang at mas pinipili mong masinop sa bawat kinikitang pera. Ang mga transaksyon na may bahid ng kasamaan o suhulan ay hindi mo pinapapasok sa iyong landas dahil ayaw mong magkamali o mapariwara. Sa bawat gawain, walang puwang ang pagpapabeya at tapat ka sa trabaho at sa pamilya upang makamit ang isang masayang buhay. Ang iyong tapang ay isang katangian na nagpapalakas sa iyo, at handa kang gamitin ito sa tamang panahon. Sa aspeto ng pag-ibig, ikaw ay malambing at puno ng pag-aaruga para sa iyong minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.